Alam mo bang pwede na tayong kumita sa TikTok sa pamamagitan lamang ng panonood ng video? Tama ang iyong narinig na manonood lang tayo ng video kay TikTok ay kikita na tayo dito. Dati, para kumita kay TikTok ay kailangan mong benta ng produkto o di kaya magiging affiliate. Ngayon, sa bagong update ni TikTok ay pwede na kumita sa pamamagitan ng panonood ng video. Alam naman natin na halos lahat naman tayo ay nanonood araw-araw ng video kay TikTok. Maganda ito lalo na kung mahilig ka manood ng video kay TikTok kasi kung isa ka sa mahilig manood ng video ay posibilidad na malaki yung kikitain mo dito. Ang kailangan lang natin dito ay isang TikTok account. Kung gusto mong malaman kung paano kumita kay TikTok habang nanonood ng video, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. At pag-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Brian Sides. Una, punta tayo ng TikTok apps.
Ayan, once nasa TikTok na tayo, pinutin lang natin tong profile. Then dito sa may upper left side, yung parang coins or yung gold coin, pindutin lang to. So kung wala kayong ganito ay update nyo lang yung TikTok apps. Punta lang kayo ng Google Play Store, din update yung TikTok. Ayan, so ito na yung na-earn ko na points. So meron akong two K points equivalent to zero point two. Ang minimum na pwede mo withdraw dito ay peso. So pag withdraw ay subukan lang natin. Ayan, so pwede ka mag-withdraw gamit yung Maya, GCash, tsaka bank account. So pwede mo siyang i-withdraw once na may peso ka na, tapos three pesos, five hundred, then one thousand. So back ko lang. Ayan, so para makapagsimula ka mag-earn ay pindutin mo lang tong watch videos daily. Dito rin sa baba ay browse TikTok shop. So once na mag-browse ka ay, uh, mag-earn ka ng one thousand points. Tapos kailangan mo mag-check-in daily para magkaroon ka ng one thousand. So gagawin mo lang sa check-in daily ay magla-login ka sa TikTok. Tapos magkakaroon ka ng one thousand points. And dito naman sa baba ay invite friends to get up to one thousand pesos. Gawin mo lang ay pindutin mo lang tong invite. So ang kailangan mo invite mo na friends ay yung wala pang TikTok account. So hindi mo na pwede siya invite once na may TikTok account na siya. Pindutin lang tong watch videos daily. Pindutin lang tong watch. Ayan, so dito makikita sa taas yung points mo. Ayan, so yung gold coins ay umiikot siya. Ayan, tandaan nyo, naka meron tayong two hundred points. Ayan, so antayin lang natin. Ayan, so, nagiging two hundred fifty points na. So ganun lang gagawin mo, nood ka lang ng video tapos madadagdagan yung points mo ng, uh, fifty points. Ayan, so ganun lang kadali.